Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Lalaki sa Indonesia, bakit nga ba nagpakasal sa rice cooker? Kanin is life. Pero hindi siguro aabot sa punto na pati ang iyong rice cooker ay kaya mong pakasalan. Ang pagpapakasal sa taong iyong minamahal ang isa sa pinakapinaghahandaan at pinakahihintay na kaganapan sa buhay ng isang tao. Pero kakaiba ang trip ng isang lalaki sa Indonesia na ngayon ay umaani na ng samot-saring reaksyon sa social media dahil sa pagpapakasal nito sa isang rice cooker. Ang groom na si Khoi-Rul Anam ay kinaaliwan sa social media matapos kumalat ang wedding pictures nito kasama ang kanyang rice cooker bride. Sa mga nasabing larawan, makikitang pinaghandaan ni Anam ang kanyang kasal kung saan nakaputi itong damit pangkasal at pinagsuot din ng belo ang kanyang rice cooker bride. Makikita rin sa larawan ang paghalik nito sa rice cooker. Pero 4 na araw matapos ang kasalang naganap ay diniborsyo na agad ni Anam ang nasabing kitchen equipment at sinabing kanin lamang ang kaya nitong lutuin. Uploaded din sa Facebook ang hiwalayang naganap. Ang nasabing kasalan at divorce ay pakulo lamang umano ni Anam upang magbigay aliw sa social media world. Ayon sa local news sources, si Anam ay isang Indonesian celebrity na kilala sa mga kakaibang pakulo para magbigay aliw sa kanyang mga fans. Tagumpay naman umano nitong itinuturing sa layuning lumikha ng viral social media stardom ang kanyang pagpapakasal sa rice cooker matapos itong magdulot ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.